Kung sa KBL ang usapan, hindi naman magpapahuli si Justin, isa sa Pinoy na naglalaro sa KBL at maging sa kanilang ensayo ay mataas nga rin ang intensity ng kanyang laro na ipinapakita, solid na depensa at opensa ang kanyang nagagawa. Dito, merong depensa, butata inabot ng kanyang kabantayan at nasundan pa ng magandang assist. Mas tumitindi pa ang kompetisyon sa KBL dahil mga bigating Pinoy players ang kasali ngayon sa iba't ibang lineup o teams ng ligang ito, lahat explosive ang laro, kayang makapag-ambag ng malakihan para sa kanilang team kagaya ni na Arvin Tolentino, Will Navarro at iba pa. Maging ang team ng Anyang ay nagsisimula na nga rin sa kanilang ensayo, dumating na ang kanilang naglalakihang mga import na makakasama naman ni Rhenz Abando. May kumakalat nga lang na usap-usapan sa South Korea na kung saan bumagsak raw si Abando sa medical exam, pero mabilis naman na pinabulaanan ng Bridge Sports Global ang mga kumakalat na maling impormasyon na ito sa South Korea. Mukhang meron ngang hindi pabor kay Rhenz Abando sa South Korea na gumagawa ng ganitong klaseng mga usap-usapan na walang basehan. Mas maniniwala pa rin tayo sa kanyang agent at kita naman natin ang page ni Abando na kung saan healthy-healthy itong si Rhenz Abando, isa sa ating pambato sa KBL. Kailangan nga lang talaga na mabigyan si Rhenz Abando ng chance na maipakita ang kanyang lakas sa team ng Anyang ngayon sa pamamagitan na rin ng pagtitiwala ng bagong coach ng Anyang. Sasakto si Abando sa rotation ng Anyang kasama ang mga bago at naglalakihang import ng kanilang team. Ang gustong gusto natin kay Abando ay ang kanyang hustle sa laro, merong katangian na hindi sumusuko o nagpapa-intimidate kahit na ang kamatch up pa niya ay di hamak na mas malaki kaysa sa kanya, sasabayan niya ito sa opensa, depensa at maging sa pagkuha ng rebound. Isang KBL champion, Slam Dunk champion at East Asia Super League champion si Rhenz Abando na kung saan siya lamang ang nakagawa nito sa KBL bilang isang Asian quota player. At ngayon may chance nga ulit siya na gawin ito ngayong upcoming season ng KBL. Nagpapainit na nga ang mga Asian quota players natin sa KBL o yung mga Pinoy imports. Una na dito si KQ na talaga namang solid na naman ang nagawang stats sa kanilang practice game, 16 points, 2 assists, 5 rebounds at 2 steals. Maging sa Gilas, angat ang laro ni KQ, maganda ang shooting sa 3-point area na ipinakita. Magiging maganda ang mga paparating na match-up ng mga players sa KBL, KQ, Rhenz Abando, Carl Tamayo, Will Navarro, Arvin Tolentino at iba pa. Mas naging kapanapanabik pa ang mga laro sa KBL dahil sa mga bagong dagdag ng mga players na ito. Maraming mga manlalaro ang nagpakita ng interes na maglaro para sa Southeast Asian Games at sa team ng Gilas, at nakita natin na maging sina Jason Brickman, Juan at Javi Gomez, Mason Amos, Mike Phillips at iba pa interesado na maging parte ng Gilas lineup na maglalaro sa Southeast Asian Games. Nauna naman na sa listahan sina KQ, SG Belangel, QMB, Matthew Wright at Ray Parks, mga bigatin na mga players na talaga namang pwedeng maasahan ni Coach Norman Black sa laro. Millora Brown at Mike Phillips, magiging maganda ang combo ng dalawang bigs na ito sa shaded area. Meron silang size na pwedeng magamit ni Coach Norman Black para sa kanyang mga inside plays. Naturalized player na gagamitin ni Coach Norman Black, ito ang isa pang katanungan kung sino ang maglalaro para sa position na ito sa Southeast Asian Games. May pagbabago sa Southeast Asian Games sa rules patungkol sa mga import na pwedeng maglaro at ngayon nga ay isa na lamang ang pwede sa bawat team nang sa ganon ay hindi na maulit pa ang super team ng Cambodia na kanilang ginamit noon laban sa Gilas, at kahit tadtad nga rin ng import ang team ng Cambodia ay panalo pa rin ang Gilas sa finals. Meron pa ngang first window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers sa Nobyembre bago ang Southeast Asian Games at asahan natin na si JB nga ulit ang gagamitin ni Coach Tim Cone. Magkasunod lamang ang qualifiers at Southeast Asian Games, pwede na si JB ulit ang gamitin ni Coach Norman Black sa Southeast Asian Games at pwede rin naman na si Ange Kouame. Susundin na nga rin ng Southeast Asian Games ang eligibility rules ng FIBA. Gusto na nga rin ni QMB na makapaglaro kaagad sa Gilas sa Nobyembre para sa first window ng qualifiers dito sa Asia para sa FIBA World Cup at makikita na nga natin siya sa Gilas team.